So, handa na po kami para umakyat ng bundok. Ready na ba kayo? Of course. Kin, are you ready?
Yeah!
Ah, nosebleed. <laughs> Ayan na. So, tapos di pa kami nakaabot sa gitna mga kalaw. Eh, babalik na kami kasi yung mga arthritis namin. <laughs> Ayan, yan yung pupuntahan natin ng bundok na sobrang layo mga kalaw. Malapit lang siya tingnan pero malayo siya mga kalaw. Second time na, 2017 nakabalik kami dito.
Ay mga kalab, hihingalin kami. Dalawa ng kapatid ko.
So yung ibang mga pinsan namin is andun na po sila sa taas.
Hi mga kalab.
Kilidoy.
Kung hindi po ako magkakamali mga kalab, aano pa tayo ng ilog. O, di ba? May ilog. Buti nga lang mga kalab, hindi siya high tide. Ayan. Ilog. Uy. <laughs> Kunyag dito.
Idol! Grabe yun ang vlogger ay.
Sa may oras nagkuhan? Sa may oras?
Ay, hi!
<laughs> Bye. So siya po si Edsel Makalab. Kasama ko po sa dance troupe dito sa Carmen, Agusan del Norte.
Hello!
<laughs> Ali, bi.
<laughs> Ay, nag-vlog siya. Thank you. Thank you.
Salamat. <laughs> Hi.
Shout out! Hi, shout out!
Oh, shout out.
Aryosa!
Ay. Hi, do.
Uy, ganina ra mo dong.
Yuyoks. Yuyoks, haman.
Tuwa, wala man yan eh. Mata magwala na.
Wala, nanguli na sila. Bye. Hello. <clears throat>
Hi!
Hello.
Hi guys.
Hello.
Idol.
Hi.
Hi!
Buyers. Oh, tadto. Hi mo.
Hello! Hi! Kamu, ay, mga vlog mo ni. Si Kuan man ni. Sir to.
Franuli.
Oh, sira nila.
Salamat.
Salamat ha.
Sige, uy.
Uy.
Hi. Ay, si Franuli man di ini. Hi. <laughs> Hello.
Kaway win, kaway win.
<laughs> Hi mo.
Hi vlog. Welcome to my guys.
So medyo okay na po siya sa ngayon mga kalab dahil noong 2017 nung pagpunta namin dito, di pa siya hagdanan. Pero ngayon meron na siyang hagdan. Ayan oh, may hagdanan na. Hello.
Uy! Hi vlog.
Ah.
Yob. Bagong ginang uyog ng pataw.
First station, first station. First station, no! Bawal. First kuan may makapawag anak. Ay, may gani kailan ang kuan dere. Himo lang hagdanan. Wala lang hagdanan ba. Sorry na God. Kabalo mo basta Bernes gani di mo pwede magbanha. Hindi mo kay mo. Wala tistingan. Dos tulo. Paspas, paspas. Gusto mo nung maapil sa vlog.
Oh, sure. Hi mo.
Ate ako kita gipasabot TV no.
Na, gipanghangak na.
Ay, buntag.
Panghangak na.
Una-una na mi kay isa.
Ma, dili na lang ta mga on, ma.
Layo pa oy.
Manakay na lang ta, mata.
May panghinda ang motor.
Manakay na lang ta.
Pwede may makurang motor diri. Mamugay esperada lang no. Nani mo guys.
Ayan, di pa kami sa gitna mga kalab, pero nihengal na po kami ay.
Shout out.
Buyers.
Bye. Lugsong namin.
Manguli na sila.
Manguli nami. Bye-bye you.
Layo pa.
Doon na lang jud. Hapit na.
Hello.
Station 410.
Layo pa.
Layo pa yato.
Guy, Ginoo ko. Layo na na.
Taas pa.
Hello.
Taas pa gamay.
Sige, sige.
Bye.
Uli na sila. Bye.
Bye guys.
Live ni siya. Live. Charot. <laughs> Video eh.
Shout out guys. Shout out Sir Buyet. Kita kita sa Radyo. Kita kita sa Radyo ano ba? Para to yaman ba? Ayaw mo. LMC.
Ano ba yan?
Hi guys. Hi guys.
Hello.
Bye.
Huy. <laughs>
Ali. Dali.
Hi sa mo.
Hi sa daw mo.
<laughs>
About you I like.
So ayan mga kalab, first time na makaakyat dito sa bundok na napakalayo. Oh, kita nyo.
I would die for you. One of us, one of us.
Amin ko. Amin ko. Ayaw sa tagakuan.
Uy, nene ra. Uy, ate. Good morning.
Ginihara mo?
Hi. Good morning,
Hi guys, welcome to my
video.
Hello.
Hi guys, good morning. Welcome to Balaan Shrine, Aklan City. Morning, Pampanga. Dito may Davao, Jinsan. Uy, ay. Shout out
Uy, napa!
Ikaw mo po eh. Uy, ikaw mo po eh. Uy, Papa, pitik me.
Welcome to my vlog, guys. Hi.
Uy!
Mario kay snub guys, Mario.
Uy, Mario, ay mga snub. Hi vlogs. Welcome to my vlog.
Bye.
Ang kamot to.
Oh.
Oo, tanan.
Shout out, Hi.
Oh, shout out.
Justin Island.
Hello.
Hi, Nang. Shout out sa akong pamilya. Guess I'm just too scared to settle down. That we may
Hi.
Hello. Hello. Naabot ka diri.
Niabot ra gyud og nasipit ha.
Taga Carmen ba mi sa una. Taga Carmen. Hi Rol.
So sa amin.
Ay, bagtik ko na siya musaya. Hello.
Happy the vlog. Kagawad.
Hi kagawad.
Ay,
<laughs>
salamat.
Hello.
Hi.
Ito sa mi. Sige. Hello.
Picture sa kubi.
Bye. Eh? Hello. <laughs> Hello. <laughs> Hello. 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 <laughs> Yes, baby! Bye! <laughs> Ang daghan naman nila eh. Hello. Hello.
Ya, balik kami ya.
So, ayun mga kalab. Nagtatanong ako dito sa mga tao kung meron ba silang shampoo. Kasi kulang na lang po yung shampoo. Maliligo na ako dahil sa pawis ko. Sayang yung outfit ko. Famous. Milagring!
Uy, long time no see.
Na may shampoo? Maligo ko.
Uy, guys, long time no see, guys.
Ah, mga friends na ako sa Carmen, Agusan del Norte.
Hello.
Yeah.
Only you knew I would die.
<laughs> Ano di ay?
So ayan mga kalab, nandito na tayo sa yes, tuktok ng bundok.
Tuktok ng bundok talaga, oh.
Klarong-klaro talaga.
Ihayag na dahil
Sa wakas mga kalab, andito na din kami sa Balaan Shrine. Hali.
Say the obvious.
1, 2.
Nobody loves me better, yeah.
Salamat.
Layo kayo bish panoy.
Lagi layo, naabot mi diri.
Gani.
Ngayon mga kalab, ay nandito na tayo sa asan sila ba?
<laughs> Balaan Shrine.
Balaan Shrine mga kalab. So akyat tayo sa tuktok.
One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
So ayun mga kalab, andito na po kami sa Balaan Shrine. Bale yung sadya po ng mga tao dito is mag-pray at para makita din po yung tatlong cross mga kalab. So ginagawa po ito pag Holy Week mga kalab. Ayan, so nagsisindi sila ng kandila.
Nawala lagi ako. Ami ko magpa-picture pa ko.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm Nothing without you. I don't know what I would do without you.
So nung pagdating namin dito mga kalove ay kumain na po kami ng spaghetti pababa at spaghetti pataas. Ayun po sila. What kin?
I don't know what I would do without. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes,
My God mga kalove, sulit po yung pagpunta natin dito kasi makikita po natin ang ganda po ng tanawin po mga kalove.
Tinawin.
Kaya nagkuhan, no? Kaya nagkuhan baganggang.
Ayan. Ito yung mga nakikita natin sa mga drone. Kasi yung camera natin is walang pakpak. Doon sa part na doon ay Carmen, Agusan del Norte.
Abog din no.
Papunta doon Cagayan de Oro.
Pagkataas talaga.
Basta mga gahig ulo.
Ay, dito mo nagkuan din.
let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you.
So ngayon po mga kalove ay uuwi na po kami at nakadating na kami dito sa Balaan Shrine. Ang ganda po sobra mga kalove. Grabe. Hala ka, wala ka naglisod pa.
Wala.
Ano diri ah, hala, grabe kay siya mga kalove oh.
Sinada.
Kusunada kayo siya.
Picture na ko.
Makabilib kay siya mga kalove kay nisaka siya. Unsa imong tuyo nga kuno nisaka ka diri?
Lang ko manay lang sa bahin sa Ginoo.
Lagi no kay mo may kuan good. Pero maka-proud kay siya mga kalove.
Hangag gamay.
Layo, sakto-sakto yun.
Sakto-sakto gyud.
Their stomachs full of butterflies.
Salamat.
Salamat.
No, sige.
Salamat. Unsa ngalan nimo?
Anghelo?
Ah, si Kuya Angelos. Taga?
Nasi dira nasipit.
Ay, nasipit.
Matimingan po nung sa Magallanes.
Ay, mo ato ka?
Oh, naon po daw magawang dito.
Ah, oo.
Kailang Luigi.
Luigi.
Mag gini Murada.
Oh, Luigi Murada.
Kung barkada dito.
Batch me. Ah, sige.
Salamat.
Sige, hello. Oh.
Kuya.
Sige. Paka-shout out.
Shout out dilo. Shout out ko sa akong mga barkada si Michael, si Anton, Robel. Happy birthday, Bel.
<laughs> Sige.
Og sa akong mga barkada.
Hello.
Salamat. <laughs> Bye-bye.
Salamat.
With you, I'm nothing without you. I don't know.
Wala talagang ano mga kalab, imposible kapag sa mga ganitong bagay mga kalab, kailangan mong isakripisyo yung sarili mo para makaabot ka dito mga kalab. Kasi may mga ano din, isang blessing din po sa na makarating din po dito mga kalab, makita ang tanawin, lalong-lalo na po na makapag-pray, tapos makapagsindi ng kandila, at makita yung tatlong krus. So, hi mga kalab! So ngayon po is kasama ko po ang Nasipit Mountaineering Society Incorporated mga kalab. At this coming September 2024, meron po silang fun climb at Sipit-Sipit po, Kasunugan Peak.
Yes.
Okay ba?
Meron po silang tree planting, canyoneering, medical mission, o usa pa man. Uguban pa. Visit po sa website nila sa Nasipit Mountaineering Society Incorporated. Sa Facebook page po nila.
Do without you, you, do without you, you, do without you.
So, andito naman din po si Kuya. Anong ginagawa mo ya dito?
Nagtitinda ng ano, ng budbud na kilis.
Daga na ganina?
No, ito nang natira oh. No, shooter.
So, si Kuya naman po is nagtitinda po siya ng mga makakain.
Si sacrifice tayo dito sa ano, sa Balaan. Blanchard.
Pero nagatinda juga mo ingana.
Oh. Oh, nagtinda ko ani.
Taga diri ra ka, Carmen?
Oh, taga diri ko, Carmen.
Ah, hello. <laughs>
You, do without you, you.
So, Nasipit MIC Tourism Office.
Sige. So, ayun mga kalab. So, wakas nakaakyat na din po kami sa Balaan Shrine. So, first time po ni Francis, pangalawang beses ko na po.
Yes, first time.
Maganda na siya mga kalab kasi may hagdanan na siya. Pero medyo nakadelikado pa rin talaga. Ano lang talaga siguro ang maano lang namin, pwede nyo din pong lagyan po ng, alam nyo pong parang may sandalan mga kalab kapag pumupunta doon, paakyat. Kasi kanina may bata na nahulog talaga, talagang naano talaga siya mga kalab, namumutla, tapos parang na-trauma siya. Tapos nung ano siya ng kanyang papa, na ano din po, na slide din po mga kalab. Yun po. Mas siguro sa susunod kapag mga ganito, pwede na lang dapat sana lagyan ng masandalan ba, parang maano na, pero pag aakyat, meron siyang mahawakan papuntang taas. Kasi may mga matatanda din mga kalab.
Yeah.
Diba? Eh, ngayon po mga kalab ay pupunta po kami ngayon sa sementeryo dahil magsisindi po kami ng kandila sa aming mahal sa buhay at pagkatapos ipunta na naman po kami doon sa kapatid po nila Mama Inday at Mama Elena kay Tatay Liling. So, let's go!
I let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have So much more. Like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my
Sobrang kipoy mga kalab.
Tingulong! Paasa kay nako! Ay na diha!
May pamahaw diha.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high.
Ay mga kalab, nandito na kami sa bahay sa kapatid ko.
Ay, taasa kay di man taas ng kuan kanang igor man igor anong murag ana ra ka taas ang nongo.
Ito na ang kapatid ko, si Manong Liling.
Para nga masuod sila, sila ka bukog na.
Dili ang kuan si mama ra mag si
Duha raman.
Baby, you're my future and you are my past.
Si Papa.
Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang humarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino man makakahadlang sa ating pagmamahal.